Ito yung time na paalis na kami ng Jubail. So habang nag-aantay kami ng aming sasakyan papuntang Dammam Airport, so nagpa-cute-cute muna ang person sa camera. But deep inside, nalulungkot talaga yan kasi iiwan na yung kanyang Arabo, char. Hindi pwedeng umalis na hindi makapag-outfit check, charot. Pero sa totoo lang, mahirap pala yung ikaw ang mang-iwan kaysa ikaw ang iiwan, char. <laughs> Agoy, ang OA, akala mo naman walang video call jay, char. Habang nag-outfit check pala kami ni Akira ay tumawag na pala yung aming sasakyan papuntang Dammam. Kaya ayan, natigil na yung aking pag-video-video. So fast forward na nga tayo, nandito na tayo sa Dammam Airport.
Hi, love.
Hayahay pa talaga ang buhay ko dito mga jay kasi andyan pa si Daddy. Siya yung nagtutulak ng aking mga bagahe, yung aming mga bagahe na napakarami, apat na malita yan. Siyempre, alam nyo na ang laman niyan, mga kawali, day. <laughs> Itong pagkahilig ko talaga sa mga lutuan, ang problema ko naman kung ano ang lulutuin pagdating sa Pilipinas, charot. So nag-aabang nga pala kami dyan mag-open yung elevator. Aakyat kasi kami sa second floor o third floor. So nakalimutan ko na kung sa second floor ba kami pumunta niyan. Pasensyahan nyo na, malilimutin talaga ako. Hindi ko maalaala kung saan ba, second floor ba o third floor. So nag-antay pa kami dyan mag-open yung kabilang elevator kasi yung isang elevator na nag-open, maraming nakasakay. Siyempre, mahiyain tayo. So nakakahiya naman makipagsiksikan. May dala tayong mga bagahe. Kaya nag-wait na lang kami na mag-open yung isang elevator. So finally, nag-open na din siya.
Wow, ang laki naman dong. Hi, loves. Say bye-bye, Daddy. Bye, Dad. Mag-iingat ka dito, ha. Let's go na. Nauuhaw na nga ako eh. Daddy, ipakilo mo muna yan ha.
O diba, tamang tagasunod lang talaga ako sa kanilang mag-ama. So maraming salamat po sa naghatid sa amin dito sa Dammam Airport, kay Kaalan at kay Kajan. Hindi niyo po talaga kami iniwan hanggat hindi kami nakapasok sa immigration. Thank you so much po.
So, magpapakilo muna kami, guys.
So ayan, ang dami talagang nakapila para ipakilo yung kanilang mga maleta. Kasi iba talaga ang timbang sa bahay at iba din ang timbangan nila dyan. Hindi ko alam kung anong klaseng timbangan yan, char.
23? Ha? Lakas, sabi ko na sa'yo.
Tandaan mo kung alin yung Ay, hindi, ito.
23.2. Hala. Ba't ganyan?
Naloka talaga ako sa timbangan nila, guys. So tinimbang namin yan sa bahay, 22 kilo lang talaga yan. So pagdating dyan sa timbangan nila, 23.8, 23.5, may 25.5 pa nga kami. So nagbawas talaga kami. So pwede naman ang 23.8 at 23.5. Okay na yun sa kanila. Pasok na yun sa kanila. Ang hindi lang talaga pasok is yung 24 at saka 25. Kailangan mo talaga siyang bawasan. At nung okay na nga ang lahat, syempre nag-check-in na kami ng aming mga luggage. Mabilis lang pala kami naka-check-in dahil nga nung gabi pa lang nag-check-in na kami through online. Kaya mabilis lang talaga kami sa pila. So after nga namin ma-check-in yung aming luggage, so pumasok na din kami kaagad ni Akira. Mahirap na maiwanan ng eroplano. Ang mahal pa naman ng pamasahe dyan. Sobrang excited. Nakalimutan na nga naming mag-hug kay Daddy. Charot! <laughs> 3:30 kami pumasok bago ang flight namin alas 7 pa talaga ng gabi. Nakalimutan ko pa talaga bumili ng tubig dyan. Nagmaoy pa talaga si Akira nung mga time na yan dahil gutom na daw talaga siya. Ang problema, kinain niya na kaagad yung kanyang baon. Hindi pa nga kami nakakalipad. Although may nabibili naman talaga mga pagkain dyan sa loob. Ang problema, wala akong dalang riyal. Hindi lang din problema ang riyal, pati piso. Wala talaga akong kapira-pira ng mga time na yan. So awang-awa talaga ako kay Akira. Buti na lang talaga mabilis ang oras kasi kung matagal-tagal pa talaga, talagang mapapaiyak na talaga ako ng mga time na yan, char.
Buti na lang mayroon akong inilagay na chocolate sa aking hand carry. Yun na lang ang aking pinakain sa kanya. Ayan, at nilingaw-lingaw ko siya sa pabidyo-video na ganyan. <laughs>
Yun lang guys. Thank you for watching. God bless us all. See you on my next video.